Hi guys, for today's vlog at ngayon pala ay kukuha kami ni Mrs. ng kapis-kapis. Bali, kahapon ko pa pala itong video na ito, mga crabs, at pasensya na kayo at ngayon ko lang po ito na-upload dahil po masama po ang pakiramdam ko dahil po sa paggawa ko po kahapon. Bali ngayon, ka-crabs, ay kukuha kami ngayon ng kapis-kapis at ayan, at pinipili lang namin yung mga maganda at matatabang kapis-kapis, mga ka-crabs. At dyan pinuntahan ko yung ating pretel at meron din talagang mga kapis-kapis dito, ka-crabs, at napakarami. Bali nakita yung taga sa taas na yun, ka-crabs. Bali dyan ay ginawa ko yung kagabi, mga ka-crabs, at okay na rin yan at hindi na rin naapektuhan yung ating pretel. At yung ating mga alagang bangos at alimango, mga crabs, bali yan at kukuha na tayo ng kapis-kapis. Balik na tayo dito at tara, samahan nyo kami, ka-crabs, sa pangapis-kapis ni Mrs.
Ito, mga ka-crabs, yung ating mga ano, kapis, kung tawagin dito sa amin. At pinipili lang namin yung ano, yung medyo malalaki. Katulad nyo, no, marami, mga payat. Pero hindi natin yung kukunin. Ang kukunin lang natin ay yung mga ganitong malalaki. Masarap ito, ka-crabs, sa ano, luyahan, no? Ano? Ng ano, dapuan ng similya kapag malalim po yung tubig pa, sinusiho, nasiho o sinisipaw. Huli yung similya. Ayun! Oh, may dugo. Dugo pa tayong nahuli. Ng bahay. At dito tayo dumaan sa ilog para may ulam tayo mamayang Tanghalian.
hapon. Hapon.
At hapunan. Tanghalian at hapunan na.
Tama pala yun.
Nakakuha tayo medyo maliliit lang pero matataba naman. Kaya pwede na ito, mga ka-crabs. Dito sa amin ay ano, hindi ka dito magugutom kung may bigas. <laughs> Kung wala, tudas. At ito rin, ka-crabs, yung panghuli ng mga isda. Ayan. Ang tawag sa amin yan ay bukol. Bale, ito, may ano siya ba, may puyo. Bago dito po nag-iipon yung mga huli. Ayan. Dito po yan ano, diyan po yan nahuhuli. Bale, yan ang sari huli yan. Ayan oh, isang kumpol sila, isang kumpol sila, mga crabs, oh. Yan, okay oh, ang gaganda. Ito, meron pa dito. Oh.
Ang dami. Ganito lang talaga minsan. Pag marami sila. Kung ganito lagi na marami, ay mabilis tayong makakarami nito. Oh, ito ang tawag ay ano, balat na native. Balat. Ang laki, oh. Masarap ito, ka-crabs, kapag yung marami talaga at pinagpukusan talaga ng kuha. Pwede ito kaldereta, no? Pang kaldereta. Sarap to. Kaso lang sa atin ay ano lang, luyahan lang natin. Okay, go. Gloves. Kailangan natin mag-gloves, ka-crabs, para ano, malinisan kagad. Kunting linis na lang mamaya sa bahay. Ayan, oh, malinis na. Ganyan lang yan. Oh, malinis na. Oh, laking balat. Parang may naalala ako dito. <laughs> Ang dami. Okay na. Laki ng kapis, oh. <laughs> Ay, wala itong ano. Ito yung manipis. Ganda ang ano. Maganda lang ito, ka-crabs, display itong kanyang shell. Ito yung ginagawa niya. Kling, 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 kling. <laughs> Yung katunog baga. Pag ginaano. Ewan ko anong tawag doon. Ganda ito, pero wala itong laman. Konti lang, maliit yung laman. Ayan na. Ito na yung ating kapis-kapis. Pwedeng kamay pa. <laughs> Lulutuin natin yan ngayon.
At ayun, ka-crabs, at shortcut tayo ngayon sa ating pagluluto ng kapis-kapis. At bali ito ay naluto na, mga crabs, at ito binuksan ko na nga yung pinakamalaking kapis-kapis natin nakuha at maliit lang talaga yung laman. Pero okay naman, ka-crabs, yung lasa at mananam at masarap. Bali ito bubuksan natin yung tunay nating kapis-kapis. Grabe, konti lang yung kanyang niliit at masarap talaga, ka-crabs, kapag yung sariwa, sariwang-sariwa yung kapis-kapis. At hanggang dito na lang muna po yung aking vlog at maraming maraming salamat po sa inyong lahat at bye-bye!